1986, nagtitinda na ako ng ice cream. Binatilyo pa lang. Hanggang sa ngayon, nakapagsarili na kami ng factory ng ice cream. Ako po pala si Roberto Pilo, nagtitinda ng Mang Bert Ice Cream. Masarap po ito. <laughs> Maganda po, basta di lang rin yung ingredients, kailangan laging masarap. Kung ano po yung flavor, yun po, fresh flavor, mga avocado, kailangan totoong avocado. Di po namin tinitipid. Ay, hindi kami naglagay ng mga preservative. Puro fresh po. Avocado, strawberry, mangga, chocolate, kung anong season na ano, yun ang piniflavor namin. Tsaka kahit mahal yung avocado, dahil yung mabili, binibili ko. <laughs> Mabenta yung avocado rito.
Ako po si Jennifer Pelo, bunsong anak po ni Mang Bert sa una niya pong <laughs> asawa. Long lost father ko po si Mang Bert. 20 years old na po ako nung nagkita kami. College po ako noon. Nakita namin siya kasi through Facebook eh. Hinanap talaga siya nung ate ko eh. Tapos nung nagkita kami, nakita namin na nandito pala siya sa UP Diliman, Sorbetero. Nagka-idea ako na magtayo ng Mang Bert's Ice Cream, yung pabrika. Before kasi, nag-ice cream na talaga siya, sorbetero, pero nakikihango lang siya sa mga ibang pabrika para makapagtinda. So, sabi ko, sayang eh, kasi ang sarap-sarap talaga ng ice cream niya, pinipilahan siya ng mga student, minsan dinadayo pa siya. So, sabi ko, gusto kong sana magkaroon siya ng legacy. So, parang sabi ko noon, pag nakapag-work ako and nakaipon, sana, Lord, bigyan ako ng lakas para makapagpatayo. Noong January 2023, wala ako talagang pera noon. As in, I only have 10,000 pesos. HR ako by profession. So, yung sahod ko, pang expenses lang namin sa bahay. Yung kasama ko yung lola ko and yung mga kapatid ko. And then, sabi ko, paano kaya ako makakasimula? Eh, para makapagtayo ka ng pabrikang ganito, kinakailangan mo ng at least 300 to 400,000. 10,000 lang ang meron ako noon. So, ang sabi ko, paano ko to gagawin? Alam mo, inopen ko lang yung laptop ko. Nag-prepare lang ako ng business proposal. Pinakita ko siya sa mga friends ko na sabi ko, eto yung business na itatayo ko. Pag nag-invest ka sa akin ng capital, ibabalik ko with 40% interest in 6 months. Tapos by God's grace, in 6 months, nabalik siya. Yung siguro yung pinagmamalaki ng Bert's is, I think, yung branding namin and the story itself. Kasi yes, maraming sorbetero, may maraming sorbetes dyan, maraming sorbetero dyan. But for us, Yung story na meron kami, yung reconciliation na meron na nagawa yung Mang Bert's Ice Cream between my father and me, sobrang, and yung continuous relationship, yung nawala ng 20 years na hindi kami magkasama. Siguro yung pinagmamalaki namin is may mga broken years, but these years, we can move forward. And at the same time, kasama namin yung Mang Bert's na sinishare namin with other people na there's hope, yung gano'n, na hindi porket nasira, hindi porket, parang nagkahiwalay, eh wala nang pag-asa. Siguro, yun yung story, yun yung kakaiba, yun yung maipagmamalaki ko sa Mang Bert's Ice Cream. Aside from masarap talaga siya. Sa mga sumusuporta po, sa Mang Bert's Ice Cream po, andito lang po kami sa UP Diliman, pakalat-kalat po kami dito. Sa marami po ditong nagja-jogging, jogging din po kayo, tapos pagkatapos niyo po mag-jogging, mag-ice cream po kayo. Maraming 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 salamat po talaga kasi ramdam na ramdam po namin yung suporta at pagmamahal niyo po sa amin. We accept events po, social gatherings po, birthdays, weddings po. Sa mga gusto pong umorder po sa amin, may Facebook and Instagram page po kami. Kami po yung mismong sasagot doon. Ang pangalan po ay Mang Bert's Ice Cream po.